Natumba ng isang matador at isang red horse. Rage! Rage! Ayan, mga anak ni ano.
Yan. Mama Momo.
<laughs> Nasaan na sila ate?
Ano pa daw? Isda pa daw.
Oo, talaga sari-sari. Ayan po ang aming pudams. Ang Jontis. <laughs> Sadya.
Ang dami ko kasi
Oo, oh, matamis. Hmm, sarap. Ay, naka-vlog pala eh. Asan na yung pang-vlog niyo dyan? Asan natin? <laughs> Yan, naka-vlog. Live ba yan? Ay, nakalagay pa sa mainit. Anong luko? <laughs>
Tapos mapunta tayo ng tabing dagat. Sundan natin si Ate Kelly. So ayan, ang unang mga lumublob muna ay yung tatlong bata. Siyempre, walang ahonan na yan. Ayan, nandun sila sa gitna. Yan ang dagat dito sa Calatagan. Marami ring tao dito na nag, ano, outing sila, family outing. So ayan. Tapos, pakita ko sa inyo yung aming kubo. Ang pangalan ng kubo ay Lukan. Ayan. Tapos doon ang lutuan. Nandyan silang tatlo nagluto sila. Patagay pa si Kuya eh.
Huli ka.
Magiinom talaga ng taon niyan si Kuya. Manang mana kay Papa. So bumili pa yata sila dyan ng isda, tambakol.
Huli ka ka. Nagainom na yan nung aga.
Uh, hindi ako nagkakamali.
Anong gigi mo?
Ayan. Tapos nagalito si ate ng spaghetti. Sabay ihaw na rin ng tilapia.
Bumili tayong isda. Sarap.
Ayan. Ingay ng manok din ni baga.
Nasaan na? Nandun sa loob.
So ayan na.
Ay, ari pala.
one fifty daw nga ni aring isda na nabili nila Kuya Dini.
Magkano ang kilo niya isda niya? Mura na, sampu.
Binili na doon sa mga bagong babang bata din ng mga isda. Ingay naman baga ng manok. Kasi yan, may mga lutuan din sa gilid kung saan sila nagaluto.
Sarap. Hmm.
Tapos yun, natikman na namin yung sauce ng spaghetti.
Sarap.
Siyempre yung isang matikim, alam na may laman yung ate ko. Kaingay ba ng manok ay. Ayan.
Ang sarap.
Anong tawag yan? Tambaka yan. Malalaki na. Hindi na ulit tatay na. Hmm. Parang yung na ano, na, yung naunga pag ano, nahuhuli, pag malalaki na.
Tatlo lamang yung inihaw nila dyan, tapos yung iba ay sinabawan na nila.
Ay, wala pa akong, pa ako nakapalit.
Kaya ako konti. Kaya may pakurot ay nice view daw. Madami daw magagandang tanawin din sa beach. Pwede na kurot.
Awan.
Bantay sarado ko ngayon kay Meses.
Oh. Oo nga kuya, wala.
Tapos nagtaib nga ni daw yung dagat. Ibig sabihin pwedeng mangapa ng katang dyan sa may tabi-tabi ng mga mangrove since alam ni ate at mangingisda baga.
Yan. Iga.
I mean, alam niya yun kung paano hulihin. Tapos yan nga ni yung side view ng kubo na meron. Bale gawa siya sa kawayan. Tapos may mga malaking-malaking bintana. Kaya pasok na pasok yung hangin. Maganda pala iring napwestuhan namin kasi yung gilid niyan ay may puno. So hindi siya masyadong mainit. Tapos yan yung harapan.
Ano eh? Lasan lalao yung dagat.
Yan, nag-prepare na sila dyan sa loob. May artista na kaway. Yan. Ayaw pa magpa-video ay. Tapos kasama si Ate Nene. Yan. Yan. Lukan ang pangalan ng aming kubo. Yan yung harapan. Tapos yan, nag-prepare na si ate ng mga pagkain na alagay dyan sa lamesa. Tapos yan na nga ni, nagkakagulo na ang mga tao dahil makain na. Diyos ko, hindi pa nagaliguan, di na makita. Ayan. <laughs> Laging di kasama sa ligo dahil may baby. Si ate naga-video. At yan, may nahuli daw sila na katang, nangapangani sila doon sa may mangrove.
Nangangapa ng katang. Yan. <laughs> Mag-iisda daw.
Yung isda naman ay napakinabangan din at napulutan ng mag-iinom.
Gege.
Tapos yan, oh, yung nagawa pa ganyan.
Iwanan na yan.
Maliligo na daw.
Huwag ka na magsuot niyan.
Oh, pinagpalit pa ni Kenji.
Yan ka muna.
Strict ang parent.
Di na lang ako.
Bawal kita. Tapos yan, mapunta tayo sa may tabing dagat. Atin na natin yung mga bata kung nasaan na baga. Yan, yan pala ang view ng dagat.
Nasa matin.
Yan, si Ero Anta. Kasama namin nagligo, nagpalit na ng damit at hindi pinayagan baga ni Kenji.
Buti nga nadali na yan kanina. Hi.
Ayan, yan yung mangrove.
Yung picture hindi nagalaw. Ay, di ako mag-video.
Pak! Si Ren ang hilaw. <laughs> Tanawin. Kala ko na nga pa kayong tilapia.
Ay, picture man kami.
Gege.
Tapos si kuya ay magapa picture daw at papalit na sa kanyang profile.
Lang.
Oh. Ayan, nagreklamo pa ay. Anong labo daw ng aking kuha? Pagi, pagi. Aha, ah. Hmm.
Naka, nabidyohan ko naka-picture pati.
Hirap na hirap naman. Nagreklamo ngayon masakit ang braso daw.
Oo, picture.
Oh, maalis na daw sila dyan.
Oo, kanina pa.
Sila maikot na.
Bye! Gelakad!
Tapos si Janine ay ayaw magpaiwan at nagalig-galig. Ay di yan. Kasama ang ama sa pag ano, kayak baga ang tawag dyan. Oh. Ayun, nandun na sila. Tapos pagbalik ko, ayan, tulog na si kuya.
Natumba ng isang matador at isang red horse.
Oh, hindi pa ako. Hindi pa ako lasing.
Ha?
Kuya lasing.
Lasing. Hindi pa daw siya lasing. Oh.
Si kuya na lasing.
Oh. Mga gutom. Ay, nasaan sila Ate Mian? Si Ate Nene nag nag-ayos na din sa kanyang liguan na eh, oh.
Tuwang tuwa daw si kuya at abidyohan niya si Kuya Junjun na ganyan, oh.
Nayabangan mo lang, ate ka hindi na lasing. Eh, kagahapon pa naman lasing yan eh, oh.
Walang yaan. Oh, kumuha pa yung cellphone. Hindi ko na nakuhaan ng buo ay. Yan, oh. Yan, tapos yung isa, oh, nagkakain na ng spaghetti.
Tirador ng spaghetti.
Yan, tapos, ayun, pumunta na ako din eh. Wala na uling ganap dun. Medyo nag, ano na yung tubig, nag, nagtaib na baga. At hapon na naman.
Oh, nagka-video pala to.
So, ayan na, pahapon na. Bali, nakapagbanlaw na ako nito. Pauwi na rin kami. Ay, may kanya-kanyang konserte ang aming mga kapitbahay. Nag-remix ng kanta eh, oh. Tapos yan, oh. Mga nagaligaw ng mga tao, mga pauwi na.
Tapos kami naghahintay na laang ng lasing na mahulasan. Yan, oh. Mga nagakainan na uli. Pauwi na yan. Gutom ay katapos laang magliguan. Oh, mga nakapagbihis na sila.
This is...
Ay syempre, abigyan ng moment si Ikisha at hindi na videohan maghapon.
Magto ka na. Hi, Ikisha. Sabi mo magto.
Ay tulog ay.
Hi! This is Kisha.
Tapos nung nakapunta ng dagat ay ayaw nang umahon.
Pakita mo yung dagat.
Oh.
Oh, pakita namin dagat, oh. Pangit si Kisha. Hindi talaga, ate. Ah, yun po ang dagat.
Pangit ikaw, Ikisha?
Ha?
Ay nabidyohan ko din ng panakaw ang batang mahiyain. Oh, pauwi na, madala pang balabal daw matandang tao.
Basta yan, pauwi na. Pauwi na kami. <laughs> Daan na, bibi!
Bigyan ng daan, bigyan ng daan yan!
Ay mahi daw si Ate Kili ay walang madaanan.
Oh, bebe. Bilib yan.
E di lalo ko ng tiyuhin, bigyan daw ng daan.
Oh, iri, iri lang.
Ate Kelly, bigyan ng daan yan!
Kala ko jacket eh, daan na pala.
Hi!
Hi! Hi, hi din daw siya. Eh, hi!
Tayo, mainom pa si Kuya mamaya. Sabihin nila ipapatulog lang. Nga ba tulog ko eh, di ako makatulog.
Tapos pauwi na kami, e di kanya-kanyang bida na. Hmm. Yung mga huling video ay mga chismisan na laang yan.
Talaga lang.
Ay nagaplano pati iring mga iri kung saan daw maligo next year. Ayawan lang kung matutuloy nga ni.
Baka malimot pa kayo man.
Oh, baka daw malimot pa kayo mangga.
Kelly, aawat na. Lilimot talaga ako pagkita ko pasadaan.
Tawag ba si Vera?
Si ate tagalimot. Grabe kasi dapat kanina pa tayo, maaga-aga.
Ay paano, may lasing?
Ganda oh.
Tapos yan ang sunset kasi pauwi na kami, talagang ginabi na. So, yun lang. Bye-bye! See you next year kung saan daw may outing uli. Babush!